Kumusta mga kaibigan? Ako si R T, kung saan ginagawa nating obra maestra ang bawat sulyap gamit lamang ang ng telepon. Ibabahagi ko hindi lang ang ganda ng mga lugar na napupuntahan ko, ah, kundi pati na rin ang sekreto ko sa pagkuha ng litrato at video sa kasikreto para maging pro o beginner's luck ang makuha mo sa camera mo. Pero bago tayo magsimula sa mga clips, gusto ko munang magpakilala bilang si R T. Alam nyo ba, dati, ang tanging pangarap ko lang ay makapagtrabaho sa isang cruise ship. Sa isip ko, yun ang paraan para makita ang mundo. Madaming pinagdaanan, madaming hamon at oo, nagkaroon din ng mga pagkakamali. Mga pagkakamali na hindi madaling kalimutan. Pero hindi ako sumuko. Nanatili akong matatag dahil alam ko may mas magandang naghihintay. Ngayon, <laughs> natagpuan ko ang bagong paraan para mabahagi sa inyo ang mundo. Sa pamamagitan ng simpleng lens ng aking Android phone, nababahagi ko ang mga lugar at tanawin na dati ay pangarap ko lang makita. Ha, sa footage na ito, makikita nyo ang buhay sa labas mula sa makulay na bulaklak at tahimik na hardin hanggang sa kaibahan ng urban life at kamangha-manghang kapaligiran na nagpapaalala sa atin na huwag seryosohin lahat. Kada lakad ko sa mga parke at sa mga urban landscape na ito, may bago akong natutuklasan. Para akong turista sa sarili kong buhay. Minsan, simple lang ang kaligayahan, ang makakita ng mga tao na nagre-relax, o ang makita ang liwanag ng araw na tumatama sa kapaligiran. Ah, ito ang mga moments na gusto kong ibahagi <laughs> dahil dito ko nakikita ang ganda-ganda mabuhay asa kahit sa pinakasimpleng paraan mo sa kabila ang mga pinagdaanan, hindi nawawala ang mga nakatutuwang hamon sa pagtuklas ng mga bagay-bagay. Tulad na lang nung naglakad ako papuntang Chinatown sa Japan, tapos ang video, pumasok ako sa McDo pero nalito ako sa menu dahil syempre hindi ko mabasa ang mga kanji. Ah, kaya ang ending, turo-turo lang. Ganun din sa pagbili. Tinuro ko lang ang gusto ko at naglakad uli. Simple pero masaya, di ba? Sanit tampat na hina kahit saan ka magpunta, mayroon ng pag-asa at paraan para makamit ang simpleng kaligayahan. Kaya kung meron ka mang pinagdadaanan ngayon, at tandaan mo ang kwento ni R T, may pag-asa. Huwag ka lang mawawala sa direksyon na gusto mong tahakin. Tulad ng video na ito, hanapin mo lang ang magagandang highlights sa bawat sandali. Maraming salamat sa pagsama sa akin. Kung na-inspire ka at nagustuhan mo, ay like mo ang video na ito, share mo sa mga kaibigan mo, o at subscribe para mas marami pa tayong makitang ganda sa mundo. Hanggang sa muli, ako si R T. Ciao!
And I'd give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I can taste is this moment, and all I can breathe is your light. And sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight.